Umaasa ang National Amnesty Commission na makatanggap sila ng hanggang 20,000 application para sa amnestiya. May 90 araw lang ang NAC para iproseso ang aplikasyon para sa amnesty ng mga rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan at para mabura ang kanilang mga kasalanan sa batas. Hindi kasama sa mga mabibigyan ng amnestiya ang mga nakagawa ng mga karumal-dumal na krimen. Plano ng NAC na dagdagan ang kanilang local amnesty boards para mabilis na maisumite sa tanggapan ng Pangulo ang mga aprobadong aplikasyon. Target ng komisyon na makapaghikayat ng hanggang 100,000 aplikante sa susunod na 2 taon.
There are places in Mindanao na hindi natin kayang maabot sa mga wala, minsan may mga lugar na walang signal, may mga lugar na hindi naaabot ng radyo o TV. So tutulungan nila kami para maabot namin ang mga kababayan natin na nagrebelde para kung gusto nila mag-apply for amnesty. Ini-encourage ko po yung mga kababayan natin. Magtiwala po sila sa administrasyon na ito ng gobyerno.